Guys, good morning. Andito po kami ni ate. Oh. Kami po ay dadayo ng laba. Ang hirap po ng tubig. Oh. Sa amin po dito ito. Dap. Dito po kami maglalaba ni ate. Ay, ito ho. Oh. Stress ang buhay. Oh. Ayan po ang aming mga labahan, guys. Oh. Grabe. Ang hirap po ng tubig dito pag summer sa Lopez, Quezon. Ito po.
Putang na daming langgam pa.
Oh, nilanggam pa ho yung ate ko. Grabe. May mga langgam ho. Oh. Nilalanggam pa yung aking ate, oh. Ito daw po yung dap-dap, oh.
Paintay-intay pa. Paintay-intay pa.
Malayo daw po ito. First time ko pong makarating dito. Grabe na. Ay, ang ganda naman ng view, oh. Ang ganda ng view.
Yan ito, ano na yan, parang,
Kaya lang hindi kita. Ang ganda po ng view, oh.
parang da, papuntang ano na yan?
Nababalutan lang po siya ng ano, ng ulap.
Papuntang ano ba yan?
Yung po bang ano, parang lawa. Yung may tubig siya. Oh, ganda po. Parang dagat. Parang dagat no, te.
Parang ano na yan, green thing, ano?
Hindi lang ho siya kita, oh.
Parang sa dagat na yan.
Ang ganda naman. Ganda po talaga ng sa province, buhay probinsya po. Hirap nga lang po kasi mahirap po ang tubig dito kasi mataas sa bundok po to. Hindi daw po ito abot ng, ang tawag doon, supply ng ano, tubig. Kaya po ito po, yan po ang buhay namin sa probinsya. Buhay probinsya naman po tayo ngayon. Minsan, buhay Lucena, ngayon buhay province. Oh. Ito po kami ngayon, guys. Dito po pala kami dadaan. Yan po pala, guys. Oh. Bundok ko eh. Para kong pakil yata to. Mahaba-habang lakbayin ito. Ate, bakit wala rito kalabaw?
Meron ah. Mabihira, mabihira, wala na.
Nasaan? Dandahan ka.
Mahamog pa.
Mahamog pa oh, ang agap namin. Iniwanan na po namin si Ate Rosa.
Ah, andun na.
Ah, nandiyan na ba?
Oo, una-una na.
Ah, ang daya ni ate. Hinihintay namin, nauna na pala.
Hindi ko na, hindi ko, hindi ko na sinabi. Ah,
Kaya nga eh. Uy, ba't yun?
lag na.
<laughs>
Gamit ang tubig. Kahit hindi ko sabihin ng pupunta rin ng iba. Hmm. Hindi kasama si Justin.
Patay na po. Ay. Patay na po natin yung lamok. Grabe po ang lamok dito. Malamok po pala talaga pag province.
Tayo mahihirapan pagbalik.
Tapos po langgam, ganun po ang ano mo rito, langgam. Ay kung may yung may snake pa dito. Wow, grabe po ano. O, tingnan niyo po, oh. Kasukalan po yung dinadaanan namin. Ayan, dinadaan namin Ate Bita. Pero ang daming pong niyog dito. Oh. Pero ang sukal po. God bless po. God bless po. Thank you for watching. Ingat po lagi tayo.